Inulantang ng nanggagalit na apoy ang ilang residente sa Barangay Culiat, Quezon City kagabi. Si Vel Custodio sa detalye.
Binulabog ng nagkangalit na apoy ang isang residential area sa Barangay Culiat, Quezon City. Pasado alas 10:30 kagabi nang sumiklab ang apoy. Agad na nag-alsa balutan ang mga residente. Mabilis na kumalat ang apoy dahil sa laki ng sunog. Rumesponde na rin ng ilang mga bumbero mula sa kalapit na lungsod ng Quezon City. Malakas na hangin at masikip na kalsada ang itinuturong dahilan kaya hindi agad naagapan ang sunog.
Yung mga fire truck po natin, halos hindi makapasok sa loob. Masisikip po yung daan dito.
Gawa rin sa light materials ang karamihan ng mga natupok na bahay. Dahil sa sunog, 6 ang naitalang nahirapang huminga dahil sa matinding usok na agad namang nabigyan ng lunas. Mahigit 6 na oras nagtagal ang sunog at idineklarang fire out mag-aalas 2 ng umaga. Patuloy pang inaalam ng Bureau of Fire Protection ang mitya ng apoy at ang halaga ng pinsala. Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.